Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga, 11 a.m. na po mga kalaki, at dapat pag 11 a.m. na habang nagla-lunch ka, habang nagluluto ka o kaya habang anong ginagawa mo, nagpe-prepare ng food dyan, dapat nanonood ka ng mga vlog namin dahil sa vlog namin pwede ka makakuha ng mga tips, mga ideas, mga lucky numbers. Trusted at proven na po ito mga kalaki. Last year po napakadami nating napanalo. Legit na legit yan. Tinututukan po tayo dahil pinopost po natin yung mga account ng mga nananalo. Hindi po natin yan pinababayaan. Lahat po ng mga nanonood sa amin, nawa po swertehin po tayong lahat mga kalaki. Okay, hindi po kami nagsisinungaling na hindi namin sinasabing mananalo ka. Pero po ang mga lucky numbers na binibigay natin, galing po sa puso namin yan. Legit na legit po na may mga napapanalo po tayo. At ang gusto namin, manalo-manalo tayong lahat. Kaya ngayon pong alas 11 ng umaga at syempre po bago po matapos ang January na ito mga kalaki, abay, dapat po mapasama ka sa Book of Winner namin ngayong January. Kaya ngayong alas 11 ng umaga, ready ka na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon. Kompleto po ito mga kalaki ha. Abroad at Pilipinas, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers nyo. Umpisahan po natin sa abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 29, number 38, number 43, number 47, number 51, number 55, number 18, number 22, number 30, at number 16. Ayan po yung 10-digit lucky numbers. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 17, number 24, number 36, number 32, number 8, number 15, number 21, at number 29. Ayan po yung 8-digit lucky numbers. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 10, number 24, number 35, number 33, number 18, number 27, at number 6. Ayan po mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers sa abroad. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29 o 1 to 25, pwede po ito. Kaya ito na ang 6-digit lucky numbers mo, kunin mo na. Number 3, number 16, number 22, number 25, number 21, at number 19. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 8, 2, 1, 0, 5, 5. Ayan. At syempre, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 3, number 33, number 19, number 28, number 10, number 16. Ayan po mga kalaki. At syempre, naibigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Abay, dito na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. At syempre, bago natin ibigay yan, dapat nakatutok po kayo sa mga tamang account namin. Nanonood po kayo sa aming mga Facebook account na legit. Ito po. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan. At syempre, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki, Red Parunquin po na merong 16,500 followers. At syempre TikTok. Meron po tayong TikTok mga kalaki na merong 423,000 followers o 24,000 followers, 324,000 followers. Yan po yung TikTok account natin mga kalaki kung saan nag-start kami ni Lola Carmen. Yan po yung mga legit na account na yan na pwede po kayo mag-request mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart at nakapollow, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers. Libre yan. I-check mo na lang sa spam message mo, magugulat kami, lucky numbers ka na mga kalaki. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki ha. Pag in-upload namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po itong mga kalaki, wala po itong pilitan. Sa mga nais po magpa-member at masubukan po ang lucky numbers namin, private lucky numbers namin sa private consultation, message na po kayo sa messenger account. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao kasi marami po nanggagaya ngayon mga kalaki. Okay. At syempre po, good for 3 months po ang membership fee mga kalaki. Sa loob po ng 3 months kami po magbibigay ng mga tatayaan mo sa mga lucky numbers mo na yan. Nawa po sa loob ng 3 months mapasama ka sa Book of Winner namin at ma-post din namin na ikaw po isang ganap na winner sa aming pong private consultation member mga kalaki. At syempre, tutok lang po kayo dito sa aming vlog dahil kami po ngayon ay mamimigay na po ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po mga kalaki, kunin mo na. Ang 6-digit lucky number 642 mo ay ito na, number 28, number 37, number 40, number 31, number 33 at number 19. Yan po yung 642. At ito naman po ang 645. Number 15, number 27, number 28, number 30, number 39, number 11. Ayan. At ito naman po ang 649. Number 16, number 22, number 23, number 34, number 37, at number 43. At eto naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 28, number 18, number 8, number 38, number 48, at number 6. Ayan po yung 6-digit lucky number 655. At eto naman po ang last, ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na number 29, number 31, number 17, number 15, number 44, at number 47. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky number 658. Takbo na sa mga suki nyong outlet ngayon pong alas 11 po ng umaga. Make sure po ang mga lucky numbers kaninang umaga po na ibinigay namin ng 2-digit at 3-digit, irarambol nyo po yan mga kalaki. Okay, para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ito na po ang mga paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Adobe. Pamilya Adobe po ng Japan. Uy, hello po sa inyo dyan sa mga Japan. Maraming salamat po sa panonood nyo po sa amin. Shout out po sa inyo dyan sa mga OFW po dyan at sa mga entertainer dyan, sa mga factory workers, sa mga caregiver dyan na gaya ko mga kalaki. Maraming salamat po sa panonood nyo po sa amin. Shout out po sa mga kapatid natin kalaki dyan. Saludo po kami sa inyo dyan sa mga nagtatrabaho po sa abroad. At syempre po, ang paborito po ng lahat na shout out time po ng mga tricycle driver naman po dito sa may Kamuning, Quezon City. Hello po sa inyo sa mga toda po ng mga driver dyan. Saludo rin po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo sa akin sa buong Metro Manila. Hello po sa inyo. Nawa mabuhay po tayong lahat at ngayon pong 11 a.m. mananalo tayo ng 3-digit, 4-digit, 5-digit at 6-digit. Ikaw na yun. Good luck mga kalaki.